Good noon mga kadakers, good noon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, pinapaligo po natin ating mga alagang itik dito ngayon dahil walang tubig sa area. At mabuti na lang mayroon tayong uh, kanal dyan na dinadaming natin. At hindi po tayo nagpaandar ng ating water pump. So ibig sabihin wala po tayong gastos sa patubig. Diyan lang natin sila nilalagay para hindi sila malumpo kasi uh, doon sa area mga kadakers, sobrang init talaga yung tubig na doon sa area kasi hahalong putik. So yan ang pinakadelikado, malumpo yung ating mga alagang itik dyan. So dyan sa likuran ko yung mga siho natin. So naghalo-halo na yan sila dyan. Sa mga subscribers ko po, thank you very much sa inyong lahat. Sa mahigit two thousand na subscribers, uh, thank you sa inyong suporta sa aking YouTube channel. At sa mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po at paki-share naman po yung ating mga video. So, shout out sa lahat ng mga O F W sa iba't ibang bansa. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at sa inyong mga trabaho. So, sana makapili na kayo ng inyong mga kandidato na talagang totoong magsilbi sa ating bayan. Hindi yung mga taong nagkandidato para sa sarili at walang silbi sa bayan. So, ako mga kadakers, kahit wala tayong natanggap na pira kasi hindi naman tayo madala sa pira. Mabubuhay ako kahit wala akong marami at malaking pera. Nabubuhay ako kahit uh, gulay-gulay lang at saka linugaw. So ganyan lang mga kadakers. Hindi ako na umaasa sa mga bigay ng kandidato. So sa ating bansa wala na talagang uh, lunas yung korupsyon. Dahil bata pa lang nanghihingi na. Pagdating sa panahon na mag-aral, pagkatapos mag-aral, tatakbo ng uh, politika. So yan na. Sanay na yan sa Ganyan nga gawain. Kahit kami na mag-iitik lang, maraming humihingi. Hindi lang makahintay na bibigyan. So iba yung kami ang magbigay, hindi yung kami ang hingian. So isa rin yan na corruption practices. Kaming mga mag-iitik mga kadakers, sanay po kami sa tinatawag na buhay-buhay lang. O kung sa Bisaya, buhi-buhi lang. Kaso mga kadakers, priority talaga namin yung uh, may-ari ng palayan na pinapatukaan namin ng mga alagang itik namin. So yan lang muna ang aming uunahin. Siyempre, uh, yun ang nagbuhay sa amin. Kami po'y magbabalik lang po tanaw sa mga tao na doon kami nabubuhay. Hindi yung largo ka lang hingian dyan sa daan na hindi naman natin kilala. So, pero kapag mayroon, kahit hindi kilala, binibigyan natin yan mga kadakers. Kaso lang, kapag wala talaga, wala tayong maibigay. So ganyan lang kasimple ang buhay. Eleksyon na naman mga kadakers. Sana makapili tayo ng mga kandidato na totoong magserbisyo sa ating bayan. Hindi yung kandidato na perwisyo sa ating bayan at walang silbi sa bayan. Uh, shout out sa lahat ng mga kandidato, sa mga um, senador at sa mga congressman hanggang mayor. So good luck po sa inyong lahat. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog. Uh, shout out sa lahat ng mga taga Veruela, lalong lalo na kay uh, Mayor Salimar Loloy Mondejar. Sa mga manalo at mga matalo, good luck po sa inyong lahat.